<laughs> Naka-live ka pala? Hindi mo na sinasabi sa amin, naka-live ka pala. Dami naman binigay itong bintana to.
Oh. Pero wag, wag yan. Ikaw na maghawak, oh. Huwag mo ganyan. Ito sa labas. Para pag may tao, pasukin sila, edi may susi na. Madali na lang makapasok. Madali na lang makapasok.
Malamig na. Malamig ng panahon dito sa Abha. Ha?
Ano nga?
Aray. Hindi siya naka-on. Hindi siya naka-on, oh.
Naka-on yan, oh.
Naka-on ba?
Tumatakbo yung ano.
Tumatakbo yung utak.
Doon may lagay.
Hawakan mo na. Ayan.
Ito, yun.
Uwi na kami. Uwi na naman ako. Madilim din. Madilim, madilim.
Ayun.
Ayun.
Ta. So, pag ano, silip. Dito tayo sa likuran daan.
Saan?
Dito. Bye, guys. <laughs> Bye daw. Pero <laughs> sumama din eh.
Bye, guys. Hindi na ako nagbaya.
Gabi na.
Ah, gabi naman na.
Sa akin nga, nakaano lang dito kasi ano, malamig.
Dali lang sila ngayon ay.
Eh di, anong oras na siya dumating doon? Tapos-tapos na yung shahi at saka gawa na.
Kainan. <laughs> Sayang tagal kasi yung sundo nila eh.
Naubos na yung shahi. Naubos na yung shahi at saka gawa. Malamig na, no?
Malamig na.
Pero pag araw, ang, ang, ang init kasi yung sikat ng araw.
Init. Hmm. Sobrang init. Paggabi naman malamig. Ang tagal ng sundo.
Pero may time pag ano, yung ulan ng ulan.
Hmm. Ngayon hindi no.
Mm, nawala na.
Na, na last year ng ano ng ano, laging umuulan. Ngayon wala. Tulog na yung alaga mo.
E ano mo dito banda, guys, para makita nila.
Ayun.
Ayun.
Magmaneho si Janet.
Ano, bilisan natin. Dandahan lang tayo.
Dahan-dahan lang ako. Oh, sino bang hinahabol mo?
Huwag mo habulin yung ano, matanda. Nandun na sa loob yun.
Isipin, isipin mo ano, walang,
<laughs> Oh, taas. Ay, taas at sasakyan.
wala akong dala na ano, cellphone. Hayaan mo sila.
Hmm. Ayun. Nandun na sa taas, sa loob yun. Natakot sa labas yan. Hindi, hindi siya maka, ano yan, hindi siya makapakay pag nandiyan sa labas yan paggabi. Takot yan. Kaya nandiyan na sa labas, ay loob yan. O, nakailaw na yung ano niya, oh. Nakailaw na yung,
Sa pintuan.
hindi, sa room niya. Sa room.
Paano mo nasabi?
Nakita ko na.
<laughs> Kita mo na.
Nasilip ko. Oh. Nasilip ko na.
Kitang-kita.
Ah, ako pa.
Harap mo din sa iyo ah.
Yeah.
Harap mo din.
Hi. It, it, i, ano ko lang, it, itutok ko lang kay Janet para makita yung paano siya mag-drive. <laughs> Pakimbot-kimbot. <laughs> Pakanjut-kanjut. Ayan.
Sabi ng matanda, nandyan na si, ah, nandun na sa room niya.
Oh, tingnan mo. Hindi, sa loob ka ako. Nakita ko na eh.
Kita sa bintana oh.
Ah, sumilip siya eh. Wala tong lakatulong ko na to, lakotsera. <laughs> O, nandyan. O, sumilip na naman siya. Lakotsera tong katulong ko ah. Ayun. Huwag ka na magbusina, baka mamaya magising pa. <laughs> Patakbo.
O, sige na, ano mo na yan.
Ah, sige na, bye-bye na. Mag ano ka pa? Mag... Sige na, bye-bye na ha.
Sige na. Yung supot mo.
Hindi na yata ako makalabas. Ah, sige, bye-bye. Ingat.
Sige, bye-bye.
Ingat ka na, sige na.
Oo. Punta tayo bukas? Punta tayo bukas? Hindi narinig. Ano? Ako? Punta dyan? Papuntahin ba daw? Papuntahin ba daw ako doon? <laughs> Lang yan matanda to. Akala ko, akala ko ano na. Daan muna ako saglit sa kanila. Ano? Dali lang.
Shit.